Naman yung ituloy lang eh.
Bye, Ed!
Hello.
Sana maghanap ka ng... Ewan. Yang.
Wow, simple pa.
Sige po.
<laughs> Simple pa kunyati.
<laughs> Ang pinakamatakaw sa aming lahat.
Ay, oh.
Sabi. <laughs> Joy, Joylyn.
Si Joylyn, parating may sakit.
Ah.
Kailangan na ata isugod sa ano.
Kulang, kulang sa vitamins, no? <laughs> Sa tumunog. Wow! Ayan, pensyon namin pinakamayaman. Yo.
Yan ang pinakamayaman, pensyonado, may
<laughs> Wow.
Hindi ah.
financer.
Ganyan, ay, huwag ganyanan.
Ayan, si Ed, alis na. Bye-bye.
Bye! Walang iyakan.
Joy, nagpa-doktor ka na ba? <laughs>
Ah, hindi pa. Pinipilit namin si Ed sa ano, magsine.
Bakit? Eh, sige na. Patapusin na lang natin yung I do.
Oo nga.
Ay, do.
Para hindi, I don't.
Siyempre, pag, pin-
I do, I don't.
<laughs> pag pinagalitan ka,
Oh, ito po sa'yo. Ah, ako rin mabibidyo. Diba? <laughs> Ito na mga batang
Kina Ed.
Sige na, Ed.
walang magawa sa buhay. <laughs> Oh, wala.
Magsine ka na. Ano ka ba?
Oo nga.
Kaya pag-ala, pag-alagala lang.
huwag kayong ganyanan. Manila lang pupuntahan ni Eds, hindi sa States.
Ayan yan. Oo, alam nyo naman, pupunta na ng malayong lugar. Alam mo, papanaw na eh. But, ano na, wow.
Pero Eds, tandaan mo, ang victory walang booking.
Lay, layakan.
<laughs>
Walang booking.
Walang booking ang victory.
Huwag kang excited.
Haba ba ito? Mahaba pala ito eh, no? Tapos mamaya ulit, pwede ba ito extend?
Tara, bilhin na na yung ticket. I-post.
Stop mo muna, post mo, tapos mamaya extend mo ulit.
Oo nga.
Kunyari, paalis na po kami. Kamo. Tapos stop mo na. Tara.